Yan, hello po mga kalunan. Ayan. Ito po, kukuha ko ng luyang dilaw, yung turmeric. Ayan o. Turmeric po ito. Ayan. Kumuha tayo ng dalawang pirasong laman ng turmeric. Ito po mga kalunan ang sundan nyo. Yung pong para dun sa mga nagtatanong. Ayan, makatulong po ito sa inyo. Ayan. Hugasan nyo lang pong mabuti mga kalunan para makita nyo po at sundan nyo lang kung paano gawin at kung para saan po. Ayan. Ayan, kahit ito lang muna ang isa. Para dapat meron po kayong panggadgad mga kalunan. Ito, ganito lang ang gagawin nyo po mga kalunan. Gagadgarin nyo lang po ito. Ayan. Kahit isa lang po, okay na yung isa, katamtaman lang para dun sa para magamot na yung karamdaman nyo. Kahit isa lang po, okay na. Turmeric po ito mga kalunan ha. O, ayan o. Ayan, okay na yan. Kalahati lang ang gagamitin nyo kasi marami na oh. Kalahati lang para ito bukas naman gagamitin na naman bukas. Ganyan lang ang gagawin nyo po mga kalunan. Ayan. Yan po, oh, turmeric yan oh. Okay na po ito, ganito karami. Sundan nyo lang po. Tapos ito, langis po ito, binili kong langis. Yan, para lagyan po natin ng langis yung turmeric o yung luyang dilaw. Katamtaman lang po mga kalunan ang ilalagay nyo, kahit na mga isang ano lang, yan, ganyan. Yung tamang mabasa lang, ayan. Isang kutsara, pwede na yun. Kaya katamtaman naman po yung dami ng ano, ng ginadgad natin. Ayan. Tapos meron po kayong plastic. Ayan. O, ayan. Plastic lang po ah. Ayan. Ilalagay po sa plastic. Ayan. Ganito po yung mga pamamaraan para makalunas tayo ng ano, mga karamdaman. Yan po yung mga nagtatanong. Ito na oh. Ganito lang po yung gagawin nyo at ito yung kukunin nyo panglunas o panggamot. Ayan, ito oh. Ayan. Ayan. Tapos, gagawin, itatali po, iikot nyo lang mabuting ganyan. Tapos, itatali nyo, ibubol nyo. Ayan. Yung nakalobo siya. Ayan oh, nakalobo siya oh. Walang butas po yan oh, nakalobo siya. Ayan. Ayan, turmeric po yan ha. Luyang dilaw. Ayan.
Na may langis ng niyog. Ayan, kalahati po. Itira natin yung kalahati para bukas na naman gagamitin nyo bukas. Tapos, ito na yung ating pinapakulong tubig. Nakahanda na. Ayan. Oh. Tapos, ilalagay nyo lang dyan. Oh, diba? Tapos, tatakpan nyo. Ayun, nakaipit yung dulo doon. Para maluto yan. Lulutuin muna yan mga kalunan. Yan, pagkaluto na, mamaya, oh, yun ang gagawin natin. Abangan nyo lang po. Sundan nyo lang po yung video na ito. Ayan, oh, kumukulo na siya. Diba? Dahil naka-plastic, walang butas. Okay lang, hindi siya tumatagas. Ayan, ganyan lang. Ganyan lang gawin nyo mga kalunan. Oh, ayan. Ganyan lang po mga kalunan, pagka alam nyo ano na, maluluto na. Ayan, oh. Tansyahin nyo lang po mga kalunan pagka naluto na. Ayan, okay na po yan. O, yan, okay na po ito mga kalunan. Yan, okay na po ito mga kalunan. O, tingnan nyo. Hindi po nagkulay yung tubig. O, yung ginamit nating pinagpakulo. Kumbaga, ginamit lang natin yung para maluto po yung luyang dilaw, yung kinadkad nating luyang dilaw. Ayan. Ayan. Tapos, ang gagawin lang, tabi ko lang muna to. Ayan. <clears throat> Dapat po mga kalunan, meron kayong tela. Ayan, kailangan po yung tela. Ayan, di ba? Ayan, kailangan po natin yung tela. Tapos, ang gagawin nyo po, ito, ilalagay na natin sa tela. Ayan, mainit-init pa siya, oh. Ayan. Naluto na rin siya mga kalunan, pero ilalagay na natin dito sa tela. Oh, ayan. May langis na po. Ayan, oh, mainit-init pa siya. Ang sarap ng amoy. Parang ang sarap kainin. Oh, ayan. Ganyan lang po mga kalunan ang gagawin nyo, ha. Ayan. Oh, may ano na po yan. May langis na yan. Oh. Pagkakaya na po yung init mga kalunan, ayan, ito na. Para alam malaman nyo kung para saan ito. Habang mainit-init po siya mga kalunan, kung halimbawa, sa binti. Ayan, sa binti nyo na lang. Ayan. Sa binti. Halimbawa, dito yung ugat-ugat nyo, yung namaga, o yung varicose. Yan, ipunas-punas nyo pong ganun. Ayan. Idampi-dampi nyo lang po pagka medyo mainit-init lang, okay lang. Pero pagka kaya naman yung init, sige, dahan-dahan nyo lang po laging ganun. Tapos, kung saan parte po yung maraming bumuhol-buhol na varicose, doon nyo ididiin. Ayan. Ididiin nyo lang ng ganyan, dahan-dahan. Oh. Kasi may katas po yan eh. Ayan, oh. May katas po siya na may kasama siyang langis. Pagka po gayon din kayo, kung halimbawa dito sa bandang parte dito, namamaga yung arthritis nyo o yung rayuma, ito rin po yung habang mainit-init pa siya. Ipapahid nyo rin po yan kung saan yung parte ng namaga nyo, yung manas. Ayan. Punasan nyo lang ng punasan ganyan. Sa gabi po nyo gagawin. Ayan. Pero mas napakaganda po nito. Ayan, lalo na nga po yan, yung dun sa mga may varicose. Saka po lang yung lagi nyo punasan yung mga nabuhol-buhol ang ugat. Ayan. Pagka may manas din yung paa nyo, yung namamaga yung arthritis nyo o yung uric acid. Ayan, ito po. Ganito lang ang gagawin nyo po mga kalunan. O.
Ipunas nyo na lang ng ipunas ganun. Sa gabi nyo po gagawin at tapos pagkagising nyo rin sa umaga, ayun na naman yung kalahati. Itong kalahati na naman ang gagadgarin nyo at gagamitin, lulutuin para ipahid na naman po sa may varicose o yung sa mga may manas. Ito po yung gagawin nyo mga kaalunan. Ito po yung mainam na panlunas. Ayan, ganyan lang po mga kaalunan ang ginagawa namin. Ayan, marami na po kaming nasabihan o marami na po kaming ginamitan na mga may varicose o yung mga namamaga po yung arthritis o yung rayuma. Ito lang po ang gamit namin mga kaalunan. Itong luyang dilaw o turmeric. O, ayan, pakishare nyo lamang po mga kaalunan para magkaroon po ng kaalaman yung mga ating kababayan at para malunasan po yung kanilang karamdaman. Ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat po mga kaalunan.